Oh, yun, so good day, good day mga kamotmot. Good day, good day. Ayan, nakikita nyo naman yung suot natin ngayon, di ba? Nakikita nyo ngayon tong suot natin. Ayan. Big shout out to Manong Ted Failon at D J Chacha. Ayan, so pupunta tayo ngayon sa Luneta, saka sa People Power Monument para makaisa sa pagbabago, para makaisa, mapakulong ang mga kurap. Ayan. Mag-aaksaya tayo. Hindi tayo mag-aaksaya, magsusunog tayo ngayon ng gasolina. Paglalaan natin to ng oras para makaisa sa pagbabago. Sana, sana may managot, sana may makulong. Kasi kung di tayo tutulong, kung di tayo magkakaisa, wala. Ah, mananatili silang mga buhaya. Magpapakasasa sa mga pera ng sa pera ng taong bayan. Grabe. So hanggang dito sa S M Manila, sarado na. Kung gusto niyo pumunta, ito. Pero tayo ng Quirino, ikot tayo ng Quirino dahil doon pwede tayong kumanan. Yan, so sarado na yung mga kalsada ngayon dito sa papuntang Luneta. Yung iba maglalakad na lang. Hanap tayo ng pwedeng puntahan, pwedeng likuan na medyo malapit, na pwedeng iwanan yung motor natin. Kung may pagkakataon, bababa tayo para pumunta sa Luneta. Tingnan natin. Ha. Yan, so ito yung sitwasyon ngayon dito tayo sa may ano, sa may ano bang road to? Di ko alam kung papunta to ng Baclaran kasi, pero ito na yung Luneta. Ayan, so maghahanap tayo ng pwedeng babaan natin na safe. Tapos lakad tayo papunta sa Luneta. Makikisa tayo. Check tayo ng pwedeng parkingan. Pwede yata dito. Ito pwede dito.
Taga saan ka pa niyan?
Ha?
Taga saan ka pa niyan?
Sa ano? Sa Fairview.
Pero layo.
Sa ano? Papuntang Tongko.
Kami naman, mga nanay ko sa ano, North.
North Caloocan. O, pares tayo.
Oo, oh, North Caloocan.
Baras ako. Tala. Tala.
Ah, Tala. Oo, oh, lapit din yun.
So tara. Lakad tayo. Tayo sa monumento. Ah, doon. Makikisa tayo. Baka sakaling makatulong. Kahit konting porsyento, baka sakaling makatulong. Para may managot, para may makakulong. Diba? Para may magbago.
That's it. Let's go, let's go. Yan, so nandito na tayo ngayon sa may Luneta. So sari-sari mga ito, meron mga bata, kabataan, may mga senior, may mga ordinary mga tao. Ayan, ang dami nagbebenta ng mga flag. Philippine flag. Ay, may free water daw. Thank you, thank you, thank you. Salang, salang. Thank you, thank you, thank you. Yan, oh. Yan. Diba? Shoutout sa mga ganyan. Diba? Yan, so, diba? Libreng tubig, libreng biskwit, napakalaking tulong. Sari-sari, may mga kabataan, may mga grupo, may mga solo, kagaya ko solo. Yan, para pagbabago. Actually, first time ko to ah. First time ko pumunta sa mga ganito. First time ko pumunta sa ganitong protesta. First time, first time talaga. Hindi ko alam yung feeling eh, pero yung dibdib ko kasi sumasabog na. <laughs> Sumasabog sa mga napapanood sa T V, sa mga nababasa, na which is totoo naman talaga, na grabe. Na kami naghahanap buhay araw-araw. Sumasakit yung ulo sa mga bayarin, tapos ganun kalaki yung mga nilulustay nila. Diba? So ito eh para sa mga anak, saka sa magiging apo namin. Ayan. Let's go. Oo, ayun. So tignan nyo mga kamotmot, lahat to nagtsatsaga sa sikat ng araw, sa init. Alauna ng tanghaling tapat. Grabe. Lahat kami nagtsatsaga dito para sa pag para pagbabago. Tignan nyo.
Punta na sila namin Jola. Oh, Pati mga motorista nakikisa. Ayan, sige, busina, busina! Sige, busina! Ayun, magtitiis mabasa sa ulan. <laughs> No problem, no problem. Sinabi naman ng PAGASA na ulan talaga. No problem. Ready maligo to. Mabasa sila, no problem. Diba? Para sa pagbabago, para sa pagbabago. Okay, laban. Laban, laban, laban. Ito na sila. People Power Monument. EDSA Shrine. People Power. People Power Monument.
Kaya yung mga korap dyan, tignan nyo to. Yan, lumalaban ng patas kahit hirap na hirap sa araw-araw, sa hanap buhay. Tapos kayo, magnanakaw lang kayo sa pera ng bayan, mahiya naman kayo. Mga nanyo. Kulong sana, makulong kayo, makulong. Makulong kayong lahat, mga mandarambong. Makulong kayong mga mandarambong.